Nagpakita ng cellphone ang magikero.
At para ano?
At pagkatapos nawala ng paikot-ikot.
Abay, nawala nga.
Nasaan na ngayon yung cellphone?
Ewan, tanong mo sa lolo mo.
It's called magic.
Magic! Otot.
Umiinom ngayon yung magikero.
Eh, lasinggero pala to eh.
Pero gumagamit lang siya ng straw.
Wow, ang galing.
Tingnan mo mabuti, nauubos na yung iniinom niya.
Anyari?
How could it be? Kinuskos ng magikero ang posporo sa kanyang mga kamay.
Sa kanya pumako ko.
Ayan at nagsindi.
Wala, kalukuhan to.
Isang malaking kababalaghan, mga kaibigan.
We.
Tinatawag na mahika.
Mahika daw.
Ipinasok ng magikero ang isang plastic bottle.
Pag sure.
At pagkatapos, kanyang pinipi.
May daya.
At ang bote ay nawala. Ayos ka rin. Pinagkasya ng magikero ang isang bola sa isang bote.
Tingnan mo.
Ngunit hindi ito nagkasya. Tingnan nga natin.
Ipapasok
Ipapasok niya ngayon yung mga bola sa loob ng bote.
Nako.
Tingnan niyo mabuti, mga kaibigan. Paano nagkasya ang mga bola sa loob ng bote?
Ayos ah.
Isa itong magic, mga kaibigan.
Bot-bot.
Isa itong malaking kalokohan, mga kaibigan.
Itam.
Este kababalaghan.
Atik.
Ayan, at klarong hindi kasya ang mga bola sa bote.
Burit kayo.
Ayan, at binabaliktad ng magikero ang bote at para ipakitang hindi nagkasya ang mga bola.
Sure oy.
Ibig sabihin, walang imposible sa magic.
Talaga lang ha.
Malinis at walang bahid ng pandaraya ang magic na to.
Burit.
Kitang-kita naman ng iyong dalawang mga mata kasama ng iyong third eye. Kung meron ka mang nakita, pag-comments ka lang.
Laro ko oy.
Inilabas-pasok ng magikero ang isang straw sa kanyang ilong.
Na atik na sa
Lumulubog at lumilitaw sa kanyang bibig.
Murag sampak.
Napakasakit sa ilong ang ganitong magic.
Kalokohan.
Magkaiba ang kulay dahil sa naiilawan ng nasa ilong at ang sa bibig ay hindi.
<clears throat> Hindi nga.
Isa itong masilang magic, mga kaibigan.
Pag sure.
Huwag niyong gagayahin ang ganitong magic.
Yes po.
Ito po ay gawain lang ng mga professional.
Daw.
Ito po ay gawain lang ng mga instant professional. Talaga lang ha. Ang magic na to ay kaparehas lang din ng kanina. Pinagkasya niya ang mga bola sa loob ng bote. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, abay pag-subscribe na. Para lagi kang update sa mga susunod kong mga video. Maraming salamat sa panonood, mga kaibigan. Subscribe, like, and share. Salamat!